Hi mga kabochog! Dito na tayo ngayon sa Baguio. Ayan, ito yung transient house natin. Ibibigay ko sa inyo yung details later. Binababa na ng mga boy natin yung gamit natin. So, ito yung mga steps niya. Ang ganda dito, guys. Oh. Ang taray. Ang ganda. Parang F na F ko talaga dito. House na house ko to. Then meron silang doggy. Hi, doggy, doggy. Meron din kami ganyan Shih Tzu. Ayan, makikita niyo sa loob. Dito ang ating door. So, pagpasok niyo guys, may bata agad. Ayan yung aking... Wow! Come on, come on. Ayan, ang kanyang... Pagpasok niyo ito agad yan. May pinto, may ganyan.
So ito guys, yung makikita nyo, yan yung transient house natin. Ang ganda niya, ang ganda niya. Ito yung sala, may wifi, may TV, may seats. Meron din ditong kwarto sa baba. Ito yung kwarto ng caretaker natin. Ito yung washroom. Ayan yung washroom. Washroom. Ayan. And hi, baby, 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 baby. Ito yung ating dining area. Ang ganda niya, no? Dining area. Hi, mga kabochog. Tapos, paglabas mo sa dining area natin, may paganyan. Ayan. Pwede tayong tumambay dyan, chill-chill. Andito yung anak ko, ang isa, panganay. Hi, Skippy. Pwede yung dog dito. Pet friendly. Ayan yung boy natin, nagdadampot na ng tae. Oy! <laughs> Sit ka. May paminig. Ito yung mga maleta natin. So, ito yung pinakita ko kanina sa inyo sa labas. Bali, umikot lang tayo. Ayan. Mga kabochog. Ito yung isa kong yaya. Yaya ng bunso ko. <laughs> Hi! Oh, ito yung panganay ko. Si Macy. Ito yung yaya niya. Si Yaya Ella. Say hi, Yaya. Hi. Ayan yung yaya ko. Ito yung dining area. Ito yung kitchen. Ito yung kitchen natin. Ayan.
Walang CR na malapit.
Dito, ayun. Meron din. Ito yung kitchen natin. May paref. Malaking ref. Ayan. Then, meron pang pagpasok nyo dito. Yan, may pasok yan. May pinto. Andito yung dirty kitchen. Andito na si Chef Logro. Nagluluto na. Magluluto na siya dito. Aray ko. Merong water dispenser, hot and cold. May rice cooker, pwedeng magluto.
And may washing machine. Pwedeng mag-washing dyan ito. Akyat na tayo sa taas, guys. Ito yung stairs natin. Yan. Then, meron tayong sa figure ni Papa Jesus. Stairs. Then, pagbungad mo dito. Ito yung, ayan, ang ganda niya. Ito yung terrace natin. Wow, nice. Nice view, di ba? Super nice. Pwede tayong mag-chill-chill dyan. Di ba? Ang ganda. Ito yung isang room natin. Ito yung room ko. Hi! Ito yung room ko with my kids and my husband. Ito yung ating pa-curtains dyan. Ay! Baby! Then ito yung next room. Parang ito yung ano, di ba, master? And dito yung CR. Buksan natin yung CR. CR, okay yung CR, 10-10. May hot and cold siya. Ayan. Then ito yung second room natin, guys. Yung second room, meron din tong pwede ka rin lumabas, may access din tayo. Ayan. Oh! Hi! Then meron tayong third room. Ito yung third room natin. May mga pa, ano rin yan. Pa cabinet. Ang ganda na dito, guys. Bagong gawa lang kasi ito eh.
Hoy! Alis kayo sa kwarto ko!
Yeah.
Hindi kayo sa kwarto ko!
Ayan siya.
Ito ang kwarto namin. Hoy! Video mo ako, cameraman! Kuha mo na yung kwarto ko. Dito, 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 dito. Yung terrace ko napakaganda ng view.
Oh!
Wow! Napaka-basic. Oh. Pwede tayo magsama-sama dito ang buong pamilya. Dito tayo. Yan.
Chill, chill.
Ah, napakaganda. Napakaganda ng view po. Pero basic.
Yung boy natin, oh. Ito yung boy natin kay, ano, SPB.
<laughs> Ay, novelty ka mo bilong. Ang ganda.
Ay, may magandang bahay din dito sa kabila.